Anytime naman ready tayo. Yeah, anytime naman ready tayo. Yeah.
Sir, how's the practice, sir? Kumusta yung bilis ninyo? Anong obserbasyon ninyo sa power ho ninyo?
Mahina na nga ako eh. Pero marami nagka-interest sa larong ito. Kaya, just to give them an entertainment, medyo para we can have a sort of credibility in showing up. Eh, nag-refresh tayo ng konti sa ating mga dating ginagawa. So, mapansin nyo, eh, matanda na tayo at sabi nga ng trainer ko, mahina na nga ang hangin eh, kaya wala nang diin ng mga suntok. Kaya I really hope na matuloy ito para makita naman nila na we're serious in this dahil sa ating fundraising ito. At ito ay para naman sa mga typhoon and flood victims.
Sir, yung kahapon, pinoproblema natin yung Araneta dahil may concert sa linggo. May nag-offer, may tweet si Senator Lacson na nag-offer daw po ang Solaire North.
Okay, kung ready sila sa venue, I can show up.
Bigay daw po yung venue.
Pero nakaset na actually ang Rizal Memorial Coliseum.
Oh?
A ring is already being set up there para sa Sunday. So,
Pero parang wala pang reply si ano ah. Si Vice Mayor.
nasa kanya na yun. Whether he shows up or not, may mga sponsors na na nagsabi na magdo-donate na lang ng pang-ayuda sa ating mga kababayan na nasalanta ng bagyo at ng baha.
So sir, sa Sunday ng alas 9, nandun siya o wala, pupunta ka doon?
Ah, yes. Kasi kung wala naman siya, eh mag-distribute na lang kami ng ayuda. May mga ayuda kaming naka-ready para dun sa ating mga kababayan.
Sir, totoo bang member ka sa PNPA ng boxing ano, dati?
Ano no?
Member ka sa PNPA dati?
Ah, may mga sport tayo nung kadete tayo.
Oo nga, sir, eh, medyo may kita na yung agility mo, medyo nagbo-boxing ka talaga ba, sir, noon? Para alam ng mga nanonood na nakikinig, sir.
Hindi no? Hindi. Eh, naka-ready rin tayo na. Naging playbook ko eh. Sinusuntok nga ng nakatali ang kamay sa likod. <laughs> Kaya yun na lang ang iniisip ko. Lakasan lang ng loob yan.
Ay, mukhang usap-usapan din ng mga netizens ah. Kaya may kanya-kanya ng pambato yung mga netizens, sir. May pupustahan na yung iba.
That's good because it will help drum up the event para mas maraming sponsor. The more sponsors that we can pull in dito sa event na ito, mas maganda para sa ating mga benepisyaryo.
Sir, may mga nag-pledge na ba na sponsor na willing mag-sponsor ng ano nyo hanggang 12 rounds?
Yeah, actually meron kasi kaya nga this coming Sunday marami ng mga tao na darating sa Rizal Memorial Coliseum and at 9 o'clock, whether he shows up or not, we will just continue with the distribution of aid sa ating mga kababayan.
Oo nga. But hindi maiwasan, sir, na talagang may mga batikos. Bakit kailangan patulan? Bakit kailangan gawin ito? Ang daming problema ng bayan. What are your thoughts, sir? Anong komento niyo ron?
Well, hindi naman sa patol, ano. There was a challenge made and I just saw an opportunity to raise funds at makatulong sa ating mga kababayan. So I just grab it.
Sir, baka may message ka kay Vice Mayor Baste.
Na wala. Sa ating mga kababayan, ako ay nagpapasalamat lamang sa kanilang mga interest, sa interest na mga ibinigay dito sa event na ito. At maraming salamat sa mga nagsuporta, sa mga nag-pledge ng ayuda sa ating mga kababayan. Ang pinaka-importante rito, ang ating mga kababayan na magiging benepisyaryo nitong event na ito.
Sir, hanggang Sunday maghihintay ka.
Yeah.
Sir, anong say ng palasyo? Kasi talagang <laughs> sa social media, sa mga balita, laman ka ng balita. Ano pong say ng palasyo, sir?
Tanong nyo na lang sa official spokesperson ng Palasyo. Eh, I just cannot speak for Malacanang.
Alright. Sir, may training ka pa? May rounds pa?
Yeah, may mga 5 rounds pang natitira at medyo.
Sir, anong difference, sir, sa katawan mo ngayon? Parang anong napansin mong difference?
Well, I really need this exercise. I really need this exercise kasi medyo puro na lang jogging ang ating ginagawa. Well, eh, kuwan yan eh. Medyo hindi na masyadong ginagamitan ng talent yun eh. Takbo lang ng takbo eh. <laughs> Kaya,
Pero sir, parehong nakakahingal.
Yeah. Obviously, kita niyo naman, pawis na pawis ako. Yeah. So we just need to konting stretching, stretching.
Alright. Thank you, sir.
Thank you, sir.
Salamat sa inyo. Salamat sa inyo. Okay.
Hindi tayo makapasok. Kakagis ka dyan.
Yan, ito. Yan, kalabas sila, no? Titignan mo yung suntok, ha? Okay, jab ako, sir. Pare mo, sir. Nice! Good! Yan, yung pwede yun, ha? Straight ako. Pare mo, sir, pare. Nice! Good! Ha? Sir po. Ha? Sige, jab ako. Nice! Nice! Dito naman ako sa kabila, sir. Dito naman ako. Ito pa rin yung labas. Boom! Nice! Good! Sa'yo na yun, sir.
Okay, sir. Nandun sa corner. Okay. Laksan mo po ako. Ito. Suntok, sir, suntok. Atak, atak, dikit, dikit. Dikit. Lock. Balikat. Yan. Sir, yung balik mo, sir. Yan. Bang, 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 bang. Okay.
Medyo bad girl yun, ha?
Straight. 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 Ito, sir, pag jump ko, pasok ko, sir, sir, ha? Yan, sir, sir, go. Sir, jump, sir, jump. Yan! Isa pa, isa pa dito. Yan! Ikot mo, sir, ikot. Yan! Ulit, ulit, sir, ulit. Isa pa, isa pa.